Buenos dias, señoritas y señoritos. Tuloy-tuloy ang laglagan blues sa kampo ni former President Rodrigo Roa Duterte. At ang latest na naghayag ng uh, confirmation sa extrajudicial killings and even yung uh, pinagyayabangan ni President Duterte at uh, yung programa na parang naging uh, centerpiece, one of the centerpieces of his administration, kasama na yung mga build, build, build at saka yung pro-China policy. And I'm talking about the war on illegal drugs. So, itong kumpare ko na si Mon Tulfo uh, becomes the latest na nagpapatotoo na talaga naman palabas lang yun or moro-moro lang yun yung anti-drug campaign ni former President <laughs> Rodrigo Roa Duterte. Thus confirming what uh, what uh, D D S uh, killer and hitman na si Arturo Lascañas at saka yung si Matobato na close rin noon talaga and part of the original Davao Death Squad ni uh, di umano na uh, formed by President Duterte, ma itong si Mon Tulfo mas mas uh, mabigat yung hayag paghayag niya dito dahil uh, alam nyo naman yung stature ng mga Tulfo syempre mas uh, nakaangat kaysa kay Lascañas, di ba? Uh, and, and they were really part of the mga enablers ito. Kaya di ba na, nasangkot pa yung kapatid nila na na-appoint sa Department of Tourism, si Wanda Teo. At uh, pati yan si Erwin at saka si Ben Tulfo nasangkot pa sa I think eighty, fifty to eighty million na uh, di umanong uh, katiwalian sa Department of uh, uh, Tourism. So gan ganon sila kabagyo noon kay Duterte. At saka ito naman kumpare ko si uh, si Mon Tulfo ay ginawa pang presidential advisor on uh, on Chinese affairs or something ganon. Basta parang parang kwan siya, siya ang link ni uh, former President Duterte when he was president sa China.
Pero ngayon, uh, uh, something happened along the way at uh, <laughs> eto na, Mon Tulfo is uh, is uh, finally confirming what Lascañas has been saying. At uh, dito nga sa post niya sa Facebook page niya na sinabi niya, ginamit pa niya yung mga yung mga pananalita na bantay salakay. <laughs> Ibig ibig sabihin na they were not really going after uh, after drug syndicates. They were just killing the competition. Binabantay nila, pinapatay nila para yung mga yung mga drug uh, sin, uh, drug lords na uh, kapartner nila, yun ang makokontrol yung mga yung mga teritoryo na hindi pa nila na-control. Kumbaga, they were just yung yung uh, yung anti-drug campaign was just meant to eliminate the competition. Rivalry lang. Uh, kwan lang, uh, new new drug lords coming in and taking over the, the territory of uh, old established drug lords. Kaya kailangan patayin yung mga lumang drug lords o yung mga lumang uh, syndic- syndicates and drug organizations. Kaya uh, mostly ang pinapatay yung mga maliliit na tao lang para lang ipakita na pang press release lang para ipakita na mayroon talagang accomplishment on the on the war against drugs. Pero wala gaanong uh, mga drug lords ang napapatay dahil ang lumalabas lang uh, kung makipagkontsaba sila kung ibigay nila yung teritoryo sa mga uh, grupo daw ni Duterte di umano ay uh, buhay sila pero mabawasan yung kita nila or mabawasan yung teritoryo nila. Pero kung kung uh, hindi hindi sila papayag sa ganun arrangement at uh, lalaban sila sa to hold on to their territory, then i-execute sila to get them out of the way para makakuha ng mga boys ni Duterte di umano yung drug territory na yun. So sa yeah, this this uh, was uh, what Mon Tulfo was uh, telling us dito sa call sa column niya na publish uh, last uh, Thursday sa sa Facebook. Uh, dito yung post niya sa Facebook, Facebook at pwede niyo i-check ito, uh, Ramon Tulfo uh, Facebook page. Uh, ang talagang binabanatan niya ay si uh, Bato de la Rosa, si Senator Bato de la Rosa. Pero in the course of hitting Bato de la Rosa, uh, inamin na rin niya na, kasi alam naman natin, sinabi ni Lascañas, sinabi ng I C C na ito si Bato de la Rosa ay kwan lang, nautusan lang or isa lang sa mga implementors ng mga ng E J case as ordered by no less than uh, uh, the former president. Kaya Sabi ni Mon Tulfo na yung uh, February, sa February sixth column daw niya sa isang uh, uh, tabloid na sinabi daw niya na itong si Bato de la Rosa ay dapat humarap na sa kaso sa International Criminal Court. At uh, kasi daw ito daw si Bato yung chief implementor ng uh, ng uh, anti-drug war ni President Duterte when he was uh, Philippine National Police uh, Chief. Uh, sabi pa nga ni Mon sa column niya, hindi nawala ang droga kahit inatasan ni Digong ang P N P in-neutralize ang mga pushers at traffickers. Bagkus ay mas laganap pa nga ngayon. <laughs> Kasi yun nga, sinasabi natin na uh, during the Duterte administration, yung mga hindi pa nasa drugs, yung tulad yung one thousand police colonels and generals, ay sum- nasangkot na rin sa droga kasi parang sila na ang panibagong grupo na pumasok. Hindi naman sila in-execute, hindi sila in, hindi sila tinokhang ng uh, Duterte administration. So sila, mas lumakas yung drug syndicates dahil sila na nga ang hawag. Uh, kahit uh, siguro nilagay sila sa floating at na, uh, ng Marcos administration, pero for sure uh, tuloy-tuloy pa rin ang ligaya. Kaya dapat habulin talaga ito ng, ng totohanin ng uh, Duterte administration. Uh, sabi pa ni Mon, paano naman mawala ang droga? Parang ang P N P pa ang bantay sa lakay? Tanong niya. So, paano naman mawala ang droga? Parang ang P N P pa ang bantay sa lakay. Dito lang siya mali kasi siguro out of uh, courtesy, hindi niya binanggit si Duterte. Pero sa totoo lang, kung hindi sana happy si Duterte sa di umanong bantay sa lakay style ni Bato de la Rosa, tinanggal na sana niya si Bato. Pero because uh, magkakontsaba sila dito, okay lang ang bantay sa lakay style. Kaya sabi ni Mon, gaya ng sinabi ko nung nakaraan column, marami sa mga pinatay na suspected drug pushers at traffickers ay karibal ng alaga ng mga pulis. Karibal ng alaga ng mga pulis. Pero hindi naman ito pulis lang. Kasi otherwise, mas, pow- mas powerful pa si Bato kaysa kay President Duterte. Siyempre, mga Duterte boys na rin ito. Ha? Karibal ng mga uh, pinapat yung mga pi- karibal ng mga ba- Duterte boys na drug lords, yun ang pinapatay. Pero yung mga yung mga drug lords na kagrupo ni former President Duterte as claimed by Arturo Lascañas ay uh, buhay pa hanggang ngayon, ha? So, uh, sabi ni Mon Tulfo, in short, selective or pinipili ang pinapatay sa war on drugs. So yun, yung mga kalaban lang, yung mga rival lang. Uh, sabi niya, natan- natatandaan nyo si dating Mayor Rolando Espinosa ng Albuera, Leyte, na di umano'y isang drug lord na pinatira pa ni Bato ng ilang na pinatira pa ni Bato ng ilang araw sa kanyang official residence sa loob ng Camp Crame. O, naalala natin yun. Itong drug lord, nung, nung question, question na ito or pinapick up na ito, doon pa pinatira ni Bato sa tinatawag White House o yung official residence ng P N P chief. Sabi pa ni Mon Tulfo, anong napag-usapan ni Bato at Espinosa sa White House? Yan. At alam, sabi pa niya, alam natin ang nangyari kay Teves. Siya ay nagtago ngayon dahil sa pagpatay kay Governor Roel Degamo. May nag-viral na litrato na katabi ni Bato si Teves. Chami-chami pa sila. So, parang pinapalabas niya, bakit si Teves? Si Teves, to, like we were telling you in our past videos, bakit hinayaan mabuhay si Teves samantala nasangkot rin, nasama rin yung pangalan niya sa lista ng uh, alleged uh, drug pushers. At uh, sabi nga ni Mon, kinonfirma nga niya ito na inukwa, inaakusahan si Teves na drug lord sa kanyang lugar. Bakit di siya na-salvage or inaresto ng mga pulis? Kahina-hinala. Di po ba? <laughs> So, parang sinasabi niya, whatever he is saying against Bato de la Rosa, he is some, he is uh, pointing the accusing finger kay President Duterte na rin who appointed Bato de la Rosa at proud na proud sa bata niyang si Bato de la Rosa. Proud na proud. <laughs> So, tuloy, naisip, napapaisip na ako. Meron pa na, na isang bakit na ginagawa nila ito. Pero later on, iba-vlog natin yan. Na meron ako, meron tayong follow-up dito. Ah... Uh, Uh, kaya may, ito, ito, ito very telling talaga. So, meron na comment sa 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 Facebook uh, post ni Mon, si Pira Lucas. Sabi ni Pira Lucas, war among, among drug lords and protectors to neutralize the rivals. Pero pag may remit ka, protected ka. That's their war on drugs. Yan ang laro nila. So kung may nire-remit mo kay Bato at sino bang boss ni Bato at alam nyo na kung sinong boss ni Bato, buhay ka pag meron ka na iniintriga sa taas, kumbaga protection money o kaya partner mo yung sa taas. Ka, uh, uh, kaya ang sagot uh, uh, ni Mon Tulfo dito kay Pira, sabi niya, you're right. Moro-moro lang pala yung war on drugs kung pinagbabasehan ang mga reports na nakalap ko. So moro-moro, isa lang palabas. It's, it's just a show, di ba? Yung moro-moro, yan ang parang mga sarswela noon na parang <laughs> wala pang wala pang uh, entertain, yan ang pang-entertain ngayon, yung mga parang drama-drama. Uh, moro-moro, yung war between the Moors and the Spanish, ganon. Yun ang moro-moro. nineteen twenties, uh, yan ang hindi pa, pang-entertain nila. At uh, sinabi naman ito ni nag-commenter uh, rin na isang uh, Isaac Larry, Larry Isaac, huwag ka na lumayo, Manong Mon Tulfo. Lim is one of the alleged suppliers of another trafficker, Kerwin Espinosa. Lim and his brother were reportedly campaign supporters of President Duterte in twenty sixteen. The fugitive was listed in the order of battle of the Philippine Drug Enforcement Agency after he was indicted by the Department of Justice on charges of conspiracy to commit illegal drug trading. So yun, mga drug lords pa. From the campaign pa lang, sila na ang... Kaya yung sinasabi ni President Duterte na takot siya maging narco state tayo. Naging, there was a time during his administration, naging narco state talaga tayo. Biro nyo, mayor pa lang siya, di umano may uh, drug, uh, dr- four drug uh, factories na sila. Uh, shabu factories. And then uh, manufacturing camp, uh, factories o uh, manufacturing dens. And then, nung tumakbo siya, mga drug lords rin ang uh, ang financiers. And then nung nung naging uh, presidente siya, inappoint pa niya si Michael Yang, presidential advisor. So talaga naging, uh, at kung maniwala tayo kay Mon Tulfo at saka kay uh, Arturo Lascañas, so our president was the one running the drug uh, business in the whole country or is one protecting the drug lord. So naging <laughs> narco state na talaga ang Pilipinas. So sab- sa sagot naman na, ni Mon dito sa kay Isaac Larry, so Larry, if you're referring to Peter Lim, siya ay bayaw ng isang opisyal na malapit kay Digong. Yun. And uh, parang uh, kanya ito, parang uh, narinig ko na ito, parang asawa ni <laughs> asawa ni ni Vice President Sara Duterte. So kayo na bahala magtagpi-tagpi yung yung mga connect the dots. So ito, maganda itong kwan, maganda itong revelasyon ni Mon, and we will be discussing about this in the coming days. Kasi ayan na, lumalabas na ang sekreto. Ang mahalaga ngayon ay uh, this comes from Mon Tulfo, who, uh, na sa level of closeness kay Duterte, Uh, in fact, the whole, ha, the, lahat ng brother, sister, nilagay sa pwesto. Hanggang ngayon, andyan pa rin sila, nakaangat pa rin kahit sa Marcos administration dahil they, uh, they were able to take advantage yung Uniteam coalition na doon sila dati kay Duterte, Duterte nakipag-alyansya sa mga sa mga Marcoses, so pati sila naambunan because they they were really they were also nag uh, they they also invested by campaigning, by helping the the Marcos campaign using their connection with the Dutertes. So kaya it, it this this revelation coming from Mon Tulfo is very dapat uh, tawagan rin ito si Mon Tulfo sa mga investigasyon na gagawa dito or mga Senate hearing na gagawa sa deadly uh, war on drugs. So we will be giving you additional update on this. For now, please share this vlog to friends and relatives para lalo na yung doon sumusubaybay yung issue dyan sa international sa cases ni uh, Mister Duterte sa International Criminal Court. And don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.